Lisa! Lisa!
Lisa! Ito! Takbo! Dali! Takbo!
Kuya Ramon!
Oh, tumakas na kayo.
Samuel, tatakas tayo. Sasama ako sa'yo, Samuel.
Ano, Miguel? Handa na ba ang mga kalalakihan?
Yung iba kumuha na kanilang armas, pero tiyak darating sila.
Kailangan sumalakay tayo kagad hanggat hindi pa handa ang mga tauhan ni Don Damian. Buhaya! Di ba't sinabi ko sa inyo na walang magbabantay sa mga trabador?
Dispensa, Alvaro. Hindi kami naparito para magbantay ng mga tao. Pinapunta kami rito ni Don Damian para arestuhin ka!
At naparito ko upang parusahan ka!
Huwag kayo makialam! Tabi!
Daddy, ba't hindi mo na lang ako ibili ng doll?
Oo, bibili kita. Pero sayang din naman to, di ba? Bakit? Sawa ka na ba kay Jingjing?
Hindi naman po.
Alam mo kung ba't nasira ito? Kasi laging siyang nilalaro mo eh.
Paano nga po kasi paborito ko po siya. Di ba po, regalo niyo po sa akin siya?
Eh, ba't di mo laruin yung doll na padala ng mami mo?
Kasi po, ang laki-laki po, ang hirap-hirap pong buhatin. Iniihian pa po ako.
Oh, nakahanda ng merienda. Bakit hindi pa kayo kumain mag-ama?
Tatapusin ko lang ho ito, Nay.
Um, kailan ba naman darating si Remy?
Malapit na ho. Nagbakasyon na siya trabaho niya. Pero di rin siya magtatagal dito. Babalik agad sa States.
Paano? Sasama na ba niya itong bata? Ganun ba ang plano ninyo?
Ganun na nga ho siguro, Inay. O, tapos na. Buo na uli si Jingjing.
Thank you, Daddy. Dito ka muna, Daddy, ha? Kukunin ko lang po yung merienda niyo.
<laughs> Mabuti pa nga para di mapagod ang daddy.
Ano bang pinag-usapan ninyo ng asawa mo? Ibibigay mo ba sa kanya anak mo?
Saka na lang kung natin pag-usapan yun, Nay.
Ayun na, Jet. Tanghali na.
Gent, matagal niyo bang nakasama ang itay ko sa serbisyo?
Oo, tatlong taon kami sa singko. Sabay kami naging sarento. Pero siya naging kapitan. Ako, sarento pa rin.
Ano pa ang pagkakakilala niyo sa kanya?
Ibang klase ang tatay mo. Mahigpit, maprinsipyo, tapat sa tungkulin.
Sino kaya ang nagpapatay sa kanya?
Pulis tayo, Jet. Hindi natin alam kung sino kakampi at kung sino kalaban.